So what's up mga idol? Uh, welcome to my YouTube channel, Stuntmen T V. Guys, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Guys, ako po ay magpapasalamat sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga viewers, sa mga bagong nagsasubscribe. Guys, thank you, thank you talaga. Ako po ay taos puso nagpapasalamat sa inyo. Sana patuloy kayong uh, manonood sa aking mga video, mga short video. Sa ngayon guys, di pa kasi ako nagagawa ng talagang mga long video kasi nga uh, pinag-aralan ko pa kasi mahirap magkamali sa YouTube. Ang tagal mawala pag may mga violation ka. So ngayon, malinis na yung ano ko, yung YouTube channel ko. Gagawa at gagawa ako ng mga video na makabuluhan at makapagpulutan ng aral, pagpapasaya. Uh, at natutuwa ako na nandyan kayo mga idol na patuloy na nagbi-views at sa mga bagong nagsasubscribe. So guys, uh, yun lang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lang po sa uh, bell button para uh, updated kayo sa mga lahat ng mga video may upload ko. Guys, maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat at taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo. God bless!